Sa nakaraang kaganapan na ating kwento, matapos ni Miss Linro iulat sa kanyang nakakataas na natagpuan na niya ang pinapahanap nitong tao ay itinanong niya naman kung dadakpin na niya na ba ang taong ito. Ngunit hindi naman rito agad na pumayag ang ating bida dahil hindi pa ito ang tamang oras para gawin iyon, sabay ipinaliwanag niyang sa ngayon ay bumalik na muna ito sapagkat kinakailangan pa nilang maghintay hanggang mairepresenta niya ang Wen family bago sila gumawa ng hakbang. At dahil sa pagtitimping ipinapakita ni Finzon, sinabi ni Miss Linro na napakamalumanay talaga nito. Gayunpaman ay ang nasa unahan naman niyang hangal ang tinamaan sa pag-aakalang siya ang sinasabihan dahilan upang ito ay mamula, na siya rin namang dahilan upang magkaroon ito ng lakas ng loob na ideklarang kanya na ngayong pag-aari ang tauhan ng ating bida. Kaya naman halos mawala ang kanyang ulirat matapos siyang sipain ni Miss Linro upang kahit papaano ay mabawasan ang kapal ng pagmumukha nito. Pagkatapos niyang turuan ng tamang leksyon ng mayabang ay sinabi niyang wala itong karapatang pangunahan siya, kaya naman hindi rin nagtagal ay naglakad na rin siya palabas ng silid kung saan iniwan na niya ang lalaki habang nakabulagta sa sahig. Samantala sa kabilang dako sa unahan ng Cruise Diamond ay napapatanong ang ating bida sa sinabi sa kanya kanina ng kanyang tauhan na malumanay, sabay sinabi niyang sa ngayon ay hindi pa siya nagmamadali dahil kahit na magtagal ay hindi pa rin ang lalaking iyon makakaligtas saan mang sulok ng daigdig ito magtago. Hindi rin kinalaunan ay agad na rin siyang tumalikod at naglakad paalis, ngunit bago pa siya tuluyang makalayo ay hinibilinan niya muna ang kanyang mga tauhang patuloy lang silang magkubli at iwasan rin nilang magpahuli. Pag-alis niya ay biglang lumitaw sa ibabaw ng dagat ang isang malaking submarino malayo sa naglalakbay na cruise ship Diamond. Sa kabilang banda ng yate, galit na galit ang kaninang lalaki na sinipa ng tauhan ng ating bida habang naglalakad dahil sa tinadyakan siya ni Miss Linro, kaya naman idiniklara niyang titiyakin niyang pagbabayarin niya ang babaeng iyon. Subalit dahil hindi siya nakatingin sa unahan ay hindi niya sinasadyang mabangga ang ating bida, at nang makilala niya si Finzon ay hindi siya makapaniwalang nakasakay rin pala ang lalaking ito sa yate dahilan upang dito na sumagi sa kanyang isip na mayaman rin pala ang taong ito, kaya naman hindi nakatakatakang hindi man lang siya tiningnan ng nasabing babae kahit dalawang beses. Gayunpaman kahit na gayon ay hindi niya ito pinansin at sa halip dahil naisip niya ngayon ay nasagasaan na niya ito, gusto niyang ipanood sa babaeng iyon kung paano niya aalagaan ang ating bida. Samantala, dahil nagkasalubong na rin lamang naman sila ay tinanong na ni Finzon ang pangalan ng lalaki, na agad rin namang tumugon ng lalaki kung saan sinabi niyang tawagin na lamang siya ng ating bida sa apelyidong Liu, sabay tanong kung ano ang ginagawa nito sa liblib na lugar na gaya nito. Kaya naman sinabihan niya ang ating bidang kung naliligaw ito ay sumunod lamang sa kanya dahil dadalhin niya ito sa bulwagan patungo sa loob ng ginaganap na piging.
Bukod doon ay ipinaliwanag niya rin sa loob ng cruise ship na ito ay mayroong pitong palapag kung saan ang nabibilang na lima ay may taglay na malawak na bulwagan, kaya't mahirap talagang hanapin ang kanilang tamang ruta ng mag-isa lamang. Bagamat hindi na ni Finzon kailangan pa ng gabay dahil gamay na niya ang bawat sulok ng yate, subalit kahit na gayon, minabuti na lamang niyang sumakay sa trip ni Leo sabay inutos niyang pangunahan nito ang daan para sa kanya. Ngunit habang sila ay naglalakad, sa isip ni Leo ay may binabalak na siyang hindi maganda sa ating bida kung saan balak niyang paiyakin ito matapos siya nito kaninang pakitaan na parang nakatataas at mas makapangyarihan kaysa sa kanya. Makalipas ang ilang sandali ay dumating na rin sila sa labas ng bulwagan, ngunit nang papasok na sana ang ating bida sa loob ay agad siyang pinigilan ng gwardiya dahil gusto niya munang makita ang imbitasyong dala nito. Sa kahilingan ng bantay ay ipinakita ni Finzon ang dala niyang tiket, ngunit tumutukoy lamang ito sa pagsakay sa cruise ship, kaya agad humingi ng tawad ang bantay dahil isa lamang itong boarding pass gayong ang kailangan ay ang ginawang imbitasyon mismo para sa party upang ito ay kanilang papasukin. Labis namang nagtaka ang ating bida sa sinasabing imbitasyon ng bantay. Samantala dahil roon ay dinuro-duro ni Leo ang bantay sabay tinanong niya kung alam ba nito kung sino ang taong nasa kanilang harapan, kaya naman inutusan niya ang bantay na sabihan ang siyang namumuno ng kasiyahang ito na pumunta rito at agad na batiin ang bisita. Bagaman labag sa kalooban ng gwardiya na puntahan ang kanyang amo subalit wala naman siyang magagawa, kaya habang naglalakad paalis ay naiinis niyang tinawag ang ating bida na hangal dahil tiyak niyang nagpunta lamang ito rito upang magdulot ng gulo. Kaya't inutusan niya ang naiwan niyang kasamahang huwag hihiwalayan ng tingin ang lalaking ito sapagkat hihingi lamang siya ng tulong, kasabay nun ay agaran din siyang matuling tumakbo paalis. Matapos lang maisagawa ng lalaki ang kanyang unang hakbang ay dito na niya inilabas ang tunay niyang balak kung saan itinuro niya kay Finzon ang loob ng bulwagan. Ayon sa kanya, ang lahat sa loob ng piging ay mula sa mga nangungunang echelon na ang ibig sabihin mayroon ang mga itong matataas na posisyon sa isang organisasyon o grupo. Sabay tinanong niya ang ating bida kung batid ba nito ang kahihinatnan kapag ginulo nito ang kanilang masayang kaganapan. Sa sinabi ng hangal ay wala naman ang ating bida ritong pakialam, kahit halos kulang na lamang ay tutukan na siya ni Leo ng kutsilyo sa liig habang kalmado lamang na pinagmamasdan ang susunod na mangyayari. At hindi pa nakontento ang hangal at tinanong niya pa ang ating bida kung nandito ba ito para manggulo bagaman siya ang nagdala rito sa bungad ng bulwagan. Ipinagmayabang niya rin sa mga puntong ito ay nasa kanya na ang lahat kaya pinagsabihan niya ang ating bida na kung luluhod ito't magmamakaawa ay baka iligtas niya pa ito sa pagkakataong ito. Subalit may pagkapilyo namang ibinalik ni Finzon ang tanong sa lalaki kung mayroon ba silang ilang uri ng grubshay kung saan ito'y walang iba kundi isang instrumento na kombinasyon ng punk rock at heavy metal. Sa kabilang banda ay dumating na rin si Yu Tianlong sa labas ng bulwagan kasama ang kanyang mga tauhan, subalit sa hindi inaasahang punto ay labis siyang nagulat sa kanyang nakita. Dali-dali siyang lumapit kay Finzon upang makipagkamay habang sinasabing hindi niya inaasahang dadalo ito sa kanilang piging, kaya naman isa itong magandang karangalan para sa kanya.
Gayunpaman ay hindi naman rito ang ating bida nakipagkamay, bagkus ay tinanong niya pa si Yu Tianlong kung sino ba ito upang kanyang kamayan. Kaya naman dahil sa diretsahang salita ni Finzon ay labis ritong tinamaan si Yu Tianlong dahilan upang labis siyang pagpawisan, mangangatuwiran pa sana siya ngunit hindi na niya ito itinuloy pa dahil sa sobrang hiya. Habang ang hangal namang si Leo ay labis na nagulantang gayong batid niyang isa si Yu Tianlong sa mga mayayaman ngunit parang baliwala lamang ito sa harapan ng ating bida. Sa kabilang banda, habang napapakamot si Yu Tianlong sa kanyang sentido ay mahinahon niyang ipinahayag sa ating bida na huwag itong makinig sa hangal na iyon sabay sabing tawagin na lamang siya nito bilang Long dahil wala lang naman ito sa kanya. Nang dahil roon ay muli na namang nagulat si Leo sa kanyang narinig gayong ang kilala niyang big shot ay tila nawalan na ng dignidad sa harap ng ating bida, kaya naman sa kanyang isip ay napapatanong siya sa kawalan na papaanong ang kilala niyang may mataas na katungkulan ay ngayon nagpapakumbaba sa harap ng lalaking ito. Samantala, dahil tapos na rin si Finzon ayusin ang ilang bagay ay binalikan na niya si Leo, tinanong niya ang hangal kung mayroon bang namumuong sigalot sa kanilang pagitan dahilan upang labis na pagpawisan si Leo ng matindi at hindi na rin siya nakaimik. Kaya naman si Yu Tianlong na ang nagsalita kung saan tinanong niya si Leo na anong mali, kung ginawan ba nito ng kalukuhan si Mister Zon. Gayunpaman imbis na sumagot ay dinuro lamang ni Leo ang ating bida sabay tinanong kung ito ba si Finzon na siyang dahilan sa pagkawasak ng Lace Martial Club. Kaya't dahil sa inasal ng lalaki ay nakatanggap ito ng malutong na sampal mula kay Yu Tianlong, bukod dyan ay galit na galit pa nitong sinabihan ang mayabang na isa itong baliw. Samantala, habang medyo natatawa ay sinabi ng ating bida na parang hindi siya karapat-dapat sa pagiging magalang nito, dahilan upang mas lalong manggalaiti si Yu Tianlong. Kaya naman mabilis niyang tinadyakan ang hangal, at matapos lamang nitong bumagsak sa sahig ay agad niya itong pinasundan ng isang suntok habang sinasabing kung gusto nitong mamatay ay suluhin nito, huwag namang damay pa, kaya wala nang nagawa pa si Liu kundi umiyak. Hindi pa si Yu Tianlong na kontento sa kanyang pagpaparusa at inutusan niya pa ang kanyang mga tauhang itapon ito sa labas ng barko at hayaan nila itong lumangoy pabalik, na agad naman sinunod ng kanyang mga tauhan kaya binitbit na nila si Liu palabas sa cruise ship. Sinubukan pang humingi ng tawad ng hangal sa pamamagitan ng pag-amin ng kanyang mga nagawang pagkakamali, ngunit sa huli ay hindi niya nabago ang isip ni Yu Tianlong. Matapos ni Yu Tianlong asikasuhin si Leo ay lumapit naman siya kay Finzon at mahinahon niyang ipinakiusap na huwag nito isa puso ang mga pangyayari, sabay pinakiusap niya ring sumama ito sa kanya dahil dadalhin niya ito sa loob ng sa gayon ay makapagpahinga na ito. Pagpasok nila sa loob ng bulwagan habang masayang nagsasayawan ang ilang mga tao, ay ipinaliwanag ni Yu Tianlong sa ating bida na ang mga batang modelong ito ay narito upang palawakin ang kani-kanilang koneksyon sa kanya. Tatanungin niya pa sana ang ating bida kung interesado ito ngunit hindi na niya ito dinugtungan pa sapagkat bigla na lamang si Miss Linro nagpalabas ng katakot-takot na murderous intent dahil sa sobrang panggagalaiti.
Kaya naman napaisip na si Yu Tianlong na bakit may nararamdaman siyang isang aura na parang nais na siya nitong paslangin, dahilan upang siya ay pagpawisan habang hindi pa rin napapansin ang nanggagalaiting babae mula sa di kalayuan subalit nagpipigil lamang. Paglipas ng ilang sandali ay tuluyan na rin silang nakarating sa bulwagan, matapos ni Finzon umupo ay nakiusap siya kay Yu Tianlong na hayaan muna siya nitong mapag-isa at huwag rin siya nitong gagambalain. Sa utos ng ating bida ay masunurin naman ritong sumunod si Yu Tianlong, subalit bago pa siya tuluyang makaalis ay tinagubilinan niya muna ang ating bidang kung may kailangan ito ay tawagin lamang siya. Sa kabilang banda doon rin sa lugar ng kasiyahan habang may isang babae ang naglalakad at nakasuot pa ng takong, labis siyang nagtataka kung nasaan si Finzon dahil nabalitaan niyang nandito rin ito kaya masusi niyang sinuri ang mga tao sa paligid. Lumabas na si Ching Ching pala ang babaeng iyon, at dahil sa ginagawa niya ay sinabihan siya ng kasama niyang matanda na si Mister Chi ay mayroong maraming koneksyon at kilala rin nito ang madaming big shot kaya't marapat dapat lamang raw ay doon na lamang ito maglaan ng maraming oras kasama iyon. Gayunpaman seryoso lamang ni Ching Ching tiningnan ang matanda sabay tinanong niyang ano ang silbi ng pagsama sa isang playboy na gaya ng lalaking iyon. Tumugon ang matanda na sa oras na masiyahan si Mister Chi, tiyak niyang magpapaabot ito ng isang koneksyon para sa kanila kaya mariin niyang tinanong si Ching Ching kung ano pa ba ang mas maganda roon. Subalit dahil sa kahibangan ng matanda ay hindi na niya ito pinansin pa, bagkus ay pinagtuunan na lamang niya ng pansin ang pagtukoy sa ating bida na mabilis lang naman niya itong nakita. Kaya naman agad na rin siya ritong lumapit habang tinatawag ang pangalan sabay sabing sa wakas ay nahanap na niya rin ito, matapos lang iyon ay lumingon siya pabalik sa kasama niyang matanda upang ipakilala rito ang ating bida kung saan ipinaliwanag niyang ito si Finzon at ipinakilala niya rin sa ating bida ang kanyang kasama na si Mister Wang na siyang irerepresenta ng kanyang pamilya sa paligsahan. Matapos lamang ang pakilalanan ay tiningnan ng ating bida si Mister Wang nang hindi man lang nagsasalita, habang ang matanda naman ay inusisa muna ang ating bida sabay tanong kung alam ba nito kung ano ang lugar na kanilang kinaroroonan. Gayunpaman ay diretsahan itong sinagot ni Finzon na syempre ang kanilang kinaroroonan ay isang sasakyang panglakbay. Dahil sa matipid na sagot ng ating bida ay ipinaliwanag ni Mister Wang na itong Diamond Cruise ay isa sa pinakamalaking cruise ship sa Ocean East, na may kapasidad na dalawang libong pasahero at pasilidad tulad ng mga spa cabin, isang racing track, at kahit isang open-air garden. Ngunit tinanong lamang ni Finzon ang matanda kung ano naman ngayon, na agarang tumugon si Mister Wang kung saan sinabi niyang ito ay isang magandang pagkakataon para rito upang galugarin ang cruise at palawakin ang kanyang kaisipan. Dahil roon ay bakit raw ito nananatili dito, masyadong abala si Ching Ching kaya tinanong niya ang ating bida kung alam ba nito iyon. Sa sinabi ni Mister Wang ay dito na nanglisik ang mga mata ng ating bida, napagtanto niyang minamaliit siya ng matanda kaya't napagpasyahan niyang turuan ito ng tamang leksyon habang dahan-dahang nilalagyan ng dilaw na may halong kahel na enerhiya ang kanyang mga eyeball.
Sa kanyang ginawa ay may isang kagilagilalas na isang lilang kung anong nakakatakot na bagay na sobrang itim ang mabilis na dumaloy patungo kay Mister Wang, nagpatuloy ang kakaibang bagay sa paggapang na para bang nais na siya nitong lamunin ng buhay. Nang gumapang sa kanyang katawan ang kakaibang bagay na tanging siya lamang ang nakakakita ay labis siyang nabahala, at hindi rin nagtagal ay umabot na sa kanyang liig ang lilang may halong kulay itim na anino na dahilan upang mahirapan siyang huminga kung saan tiniik siya nito hanggang sa tila malapit na siyang malagutan ng hininga. Gayunpaman sa mga sandali ring iyon na dinaranas niya ang buhay at kamatayan ay bigla na lamang may isang lalaki ang kumalibit sa kanya, sabay tinanong nito si Mister Wang kung bakit sila umalis ng maaga. Dagdag niya pang hindi pa siya tapos makipag-usap kay Ching Ching, kaya muli niyang tinanong ang matanda kung bakit sila agad umalis. Samantala hindi na nakasagot si Mister Wang sa tanong ng lalaki sa labis na pagkataranta, sobra siyang naguguluhan sa kung anong nangyari kanina at hanggang ngayon ay ramdam na ramdam niya pa rin ang napakangingilabot na kanyang sinapit. Ngunit habang nararanasan iyon ni Mister Wang, sa kabilang banda naman ay kalmado lamang si Finzon na umiinom ng wine na parang walang nangyari, subalit natigilan siya matapos ni Ching Ching ipakilala sa kanya ang isa pang panauhing dumating kung saan ito ay si Mister Chi na nagtatrabaho sa entertainment industry. Gayunpaman ay mayabang sinabi ni Mister Chi kay Miss Ching Ching na hindi na raw nito kailangan pang siya ay ipakilala sa lalaking ito, sapagkat hindi rin naman siya interesado kung kani-kaninong random na kung sino man. Sa sinabi ni Mister Chi ay napabuntong hininga na lamang ang ating bida, sapagkat katatapos niya pa lamang maengkwentro yung kaninang dalawang hangal na tinuruan niya ng tamang asal ay agad rin naman itong mabilis pinasundan ng isa pa. Samantala, napalingon sina Miss Ching Ching at Mister Chi nang napansin nila ang pagdating ng isang mahalagang tao, habang labis-labis naman ang pagkamangha ng ilang mga tao mula sa paligid sabay sinabi nila ng paulit-ulit na kuhaan nila agad ito ng litrato. At maging si Miss Ching Ching ay labis ring namangha kung saan umabot pa sa puntong ang kanyang mga mata ay magningning habang itinuturo ang babae kaninang dumating. Nagtataka siya kung ito ba si Miss Zia na siyang naging sikat na sikat sa Ocean East matapos makapasok sa panimulang kabanata ng pagiging artista sa loob lamang ng anim na buwan. Gayunpaman ay iba ang tama sa ating bida nang makita niya si Miss Zia kung saan tila para sa kanya ay wala naman ritong espesyal, habang tinatanong kung ito ba yung guro na kanyang nakilala nito lamang nakaraan. Kaya naman agad na rin siyang tumayo mula sa kanyang kinauupuan na siya rin namang dahilan upang magtaka si Miss Ching Ching kung saan ito pupunta, at nang mapansin ng ating bida ang naguguluhang babae ay ipinaalam niya ritong siya ay aalis na sa kasiyahang ito. Sa ginawa ni Finzon ay napangiti si Mister Chi ng malawak, sapagkat tuwang-tuwa siya dahil alam ng ating bida kung saan ito lulugar sa pag-aakalang nasindak niya ito kanina. At kasunod nun ay wala na siyang sinayang pang pagkakataon at dali-dali niyang ipinahayag sa babaeng hayaan siya ni Miss Ching Ching dalhin ito kay Miss Zia para sa pirma. Pinatibay niya pa ang kanyang usapin upang mapasama lamang si Miss Ching Ching sa pagsasabing kilala niya ng lubos ang babaeng iyon. Kaya naman kahit hindi si Miss Ching Ching buong bukal sa loob na sumama ay pumayag na lamang siya sa mungkahi ng lalaki bagaman sa umpisa ay nagdadalawang isip pa siyang gawin ito.
Sa kabilang banda, pagkarating ni na Miss Zia sa sentro ng piging kasama ang dalawang lalaki, sinabi ni Mister Xiao sa kasabay niyang matanda na ayon sa kanyang narinig ay nabalitaan niyang napakahusay nito ng mga nakaraang taon. Itinanggi naman ito ni Tanda dahil wala lang naman iyon kumpara sa mga ginagawa nito, kung saan binola niya pa si Mister Xiao sa pagsasabing ito ang big shot sa entertainment industry sa Ocean East. Samantala, para makalusot ay winahi ni Mister Chi ang ilang mga panauhing dikit-dikit, pagkalapit niya kay Mister Xiao ay agad siya ritong nagpakilala sabay sabing mula siya sa Peak Entertainment. Gayunpaman imbis na tumugon ay inuna muna ni Mister Xiao umipip ng usok mula sa kanyang sigarilyong yari sa tabako, sabay buga nito palabas habang si Mister Chi ay nag-iintay lamang sa isasagot nito. Ngunit di rin naglaon ay ibinigay rin ni Mister Xiao ang kanyang kasagutan kung saan sinabi niyang parang ang pangalan na iyon ay pamilyar sa kanya, sabay itinanong niya kung anong problema dahil batid niya namang hindi ito lalapit kung wala itong kailangan sa kanya. Subalit bago ni Mister Chi sabihin ang kanyang nais ay nilinis niya muna ang kanyang lalamunan, matapos nun ay dito na niya ipinaliwanag kung saan mayroon raw isang babaeng tagahanga nito at gusto itong makilala habang itinuturo kung nasaan si Miss Ching Ching. Sa narinig ni Mister Xiao ay dali-dali niyang nilingon ang babae, at nang makita niya ito ay napasambit na lamang siyang hindi na rin masama ang ganda nito. Kaya naman dahil dito ay tinapik niya ang balikat ng lalaki, at tungkol naman roon sa gantimpala, pinahintulutan niya itong banggitin ang kanyang pangalan kapag nagnenegosyo ito. Ilang sandali pa ay agad nang lumapit si Mister Xiao kay Miss Ching Ching habang nagtatanong kung hinahanap ba siya nito sabay tawag na young lady. Gayunpaman ay nilinaw ni Miss Ching Ching na nagkakamali ang mga ito ng hinala, magpapaliwanag pa sana siya pero naputol ito nang bigla na lamang tumawa ang lalaki ng pagkalakas-lakas. Pagkatapos ay ipinahayag niyang ayos lang naman ang lahat, kaya hindi na nito kailangan pang mahiya. Samantala nang makita ni Mister Wang na lumalampas na ang hangal sa linya ay hindi na siya nanahimik pagayong kahit na saang tingnan ay boss niya pa rin si Liu Yundon, at dahil roon ay tinatak niya sa kanyang isipang hindi niya hahayaang bulihin si Miss Ching Ching. Kaya naman hindi na siya nagkibit-balikat pa at agad siyang pumagitan, sabay sinabihan niya si Mister Xiao na sa kanyang palagay ay hindi magandang ideyang gumawa ng ganito sa harap ng karamihan. Subalit dahil sa kanyang pangingialam ay agad siyang sinugod ng isang matanda, na mabilis rin naman niyang napansin dahil naramdaman niya ang pinapakawalan nitong panloob na enerhiya upang palakasin ang suntok. Sa pamamagitan ng palad, sinalubong ni Mister Wang ang atake ng matanda mula sa kabilang kupunan, at habang nagaganap ang mainit na salpukan ng dalawa ay may pangliliit na tinanong ng dumating na matanda si Mister Wang sa sinabi nito kanina kay Mister Xiao kung may problema ba ito roon. Sa nangyaring banggaan ng magkabilang panig ay si Mister Wang ang natalo kaya napaatras siya ng ilang pulgada, hindi rin nagtagal ay tuluyan na rin siyang huminto ngunit dahil dyan nang mapagmasdan niya ang mukha ng matanda ay dito na niya ito nakilala kung saan tinawag niya ito sa kanyang alias bilang Mister Guisho, hindi siya lubos makapaniwalang nakalabas na pala ito sa kanyang seclusion.
At maging si Mister Guesho ay hindi rin inaasahang may nakakakilala pa rin sa kanyang alias, bagamat ilang taon na ang nakakalipas. Samantala, dahil sa takot ni Mister Wang ay minabuti na lamang niyang mag-back out, humingi siya kay Miss Ching Ching ng tawad sapagkat dito na nagtatapos ang kanilang kontrata ng ama nito. Sa sinabi ng matanda ay tinanong ni Miss Ching Ching kung bakit naman, ngunit agad na siyang tinalikuran ng kanyang tauhan kung saan nagtungo ito sa likuran ng nakalaban niyang matanda, senyales lamang na dito na ito pumapanig. Matapos iyon ay pinayuhan na lamang niya si Miss Leon na mas mabuting pagbigyan na nito si Mister Xiao, sapagkat hindi lahat ng tao sa kanilang mundong ginagalawan ay kayang saktan. Dahil sa ginawang pagtalikod ng tauhan sa kanyang tungkulin ay nakaramdam si Miss Ching Ching ng halo-halong emosyon kabilang na ang pagkadismaya at kawalan ng tiwala, kaya't sinigawan niya ang mga itong mga walang hiya. Samantala upang hindi na humaba pa ang usapan ay nakisali na rin si Miss Zia kung saan sinabihan niya si Mister Xiao na kalimutan na ito dahil mukhang ang batang babae ay hindi nito isang tagahanga. Pinatibay niya pa ang kanyang usapin sa pagsasabing naniniwala siyang isa lamang itong hindi pagkakaunawaan. Kaya naman nagalit si Mister Xiao sa hangal dahil sa kahibangang pinaggagawa nito, dahilan upang pagpawisan si Mister Chi ng matindi. At dito na po nagtatapos ang ating recap. Salamat sa panonood hanggang sa susunod muli.